Okay, magandang araw sa atin lahat. Shoutout agad tayo kay Kearns Alatan. Sarap siguro ng pangalan mo, ano? Maalat ay. <laughs> Okay, so ngayon ay gugupit tayo ng high fade. Mukhang mapapalaban tayo sa buhok nitong ni Itoy ah. Ni Utoy pala. <laughs> Napakakapal ay oh. Mapapasabak na naman si W Mart nito ay. So ngayon ay pagkatapos natin mag-lining, kagad ay pudpurin na natin tong ilalim na ito para medyo may foundation na. Okay, sa number 1 guard, open and close ako dyan. Ito ay kung ano, high fade itong bata na ito. Kaya lang ang kanyang ulo ay mayroong parang malaking bilog sa likuran ay. Kaya hindi naman siguro halata ito, no? Pero bahala na. Okay, 0.5 tayo. Close yan, ha. Medyo konti lang yung pakain natin ng ipin. Be-blending tayo dyan. Okay. So pagkatapos natin gumamit ng 0.5 dyan ay lilinis na tayo dito sa kwan, sa ilalim. Tanggalin na natin itong mga guhit. Yung mga pinag-iwanan ba ng 0.5 para blending na ay. Ang buhok nitong ni Ito ay kwan ay. Sobra kapal ba? Hindi niya na nga pala niya pinagalaw itong level cut niya rito. Gupit estudyante muna daw pero malinis ay. So detailer tayo para sa ating finishing dito sa mga dark spot ba. Para medyo formado na. Talim din itong kuwan na ito, sino na ito. Yan oh. Konting kuwan na lang tayo, linis ba? Okay, plangketa tayo dito. Tanggalin natin itong mga mulmol. Medyo tayo itong buhok ni Utoy ay oh. Same process tayo dito sa kabila. Dos ang inuna ko dyan, tapos clipper over comb. Kapal ang buhok ni Utoy oh. Number 1 guard, syempre yun ang ano sa atin, blending natin sa number 2 guard. Okay. Kuha na tayo dito sa ilalim. Zero na natin. Linis na konti. Tapos, halfway tayo, 10.5. Okay. Tapos ay linis na tayo dito. Ganda na oh. Formado na agad ay oh. Itong mga gantong buhok ay pag mahina-hina ang razor mo ay tatawanan ng buhok nito ni Ito ay. Bawasan na natin dahil sobrang kapal ay. Bawasan na rin natin ang box niyan para hindi siya naduduling.
So, hindi natin to nilevel sikat ha. Kaya medyo madumi ang temple niya. Ahit na tayo. Okay. Ito ang kanyang buhok. Mapapalaban ka dala dito. Ay, kapal eh oh. Ito mo hanggang likod niyan. Kapal ng buhok ng batang ito. Pero, pinamani-mani lang ni W Mart eh. Okay. Ito ang ating finished product. Okay na din ano? Eh wala kasi tayong kuwan ay. Wala tayong shaver eh. Okay, don't forget to follow and likes. Thank you, Lord.